Namataan sa Sabah, Malaysia ang ilang helicopter na pag-aari raw ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Ayon sa ulat ng Bilyonaryo.com, ang mga luxury chopper konektado daw sa mga kumpanyang Misibis Aviation at Hi-Tone Construction Development Corporation. Kabilang sa mga aircraft ang Agusta Westland at Bell Helicopters na may kabuang halaga na humigit kumulang 2.7 billion pesos. Maari umanong nag-exit ito sa Southern Palawan patungo sa Sabah, Malaysia. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, na sinubukan ng mga kumpanyang konektado kay Co na i-deregister ang mga helicopter. Ayon naman kay Public Works Secretary Vince Dizon, patuloy ang pagtugis ng gobyerno sa mga ari-arian ni Co, kabilang ang mga bank account, luxury properties, sea vessels at aircraft. Matatandaang si Co ay nagbitiw sa Kongreso noong nakaraang buwan sa gitna ng mga alegasyon kaugnay sa flood control scandal. Hanggang ngayon, hindi pa rin bumabalik sa Pilipinas ang dating mambabatas na sinasabing lumipad patungong Estados Unidos para magpagamot.